Good morning, mga ka-IslandVibes. Ito naman po tayo, si Wardy Padilla, at ngayon magbe-breakfast tayo. Ayan si Baby Zian. Ay, hindi na pala daw siya baby. Malaki na daw siya, si Dongdong. O ayan, kakagising lang namin at ito yung aking magandang kapatid. At ito na yung aming pagkain. Ayan, may bread, beef, and egg. Kaya, umpisa na natin ang kainan, mga ka-IslandVibes. Let's go! O, tingnan nyo naman, mga ka-IslandVibes, simot ang pagkain. Oh, plato na lang, kutsara, tinidor ang natira. Maraming maraming salamat sa susunod na video.